Nakakapagod nga ba talaga ang mag-aral? O iniisip lamang natin na nakakapagod ito dahil hindi naman tayo naging masaya? Pagbati! Binabati kita dahil ikaw ngayon ay nanonood at nakikinig ng aking Lakbay-Sanaysay. Samahan mo ako sa pagbahagi ng aking kwento na kung saan ay kasama ko ang aking mga kaklase sa lugar na aking napuntahan. Pumunta kami sa Rizal. Ang aming sadya lamang doon ay maligo sa kanilang tubig dahil ito ay tinaguriang malinis, maganda, malamig at malinaw. At sa aming pagpunta roon ay hindi basta-basta. Ngunit napakaganda na nasaksihan namin ang agos ng tubig at kung gaano ito kalamig sa aming mga balat. Bukod pa sa napakagandang tubig ay nasaksihan din namin kung gaano kaganda at kalawak ang mundo. Marami kaming nakitang magagandang tanawin, kay lawak at kilaki ng bulubundukin na aming nasaksihan. At bawat tanawin na napalilibutan ng mga berdeng dahon. Isali mo na rin ang mga nagagandahang mga ulap na hindi nakakasawang pagmasdan. Narating namin ang Rizal na mga bandang tanghalian na. At napag-isip-isip namin na bago kami magliwaliw ay dapat na may laman na ang aming mga tiyan. Kung kaya't pumunta kami sa bahay ng aking lola upang doon na rin mananghalian. Bitbit na rin namin ang mga pagkaing aming ipinamili at napagdesisyon ng doon na rin namin ito lulutuin nang sa ganon ay makakain naman kami ng mga masasarap at mainit na pagkain na maaaring kami ay mabubusog at hindi kami magugutom sa lakbay na aming gagawin at sa pagliwaliw sa tubig na aming pagliliguan. Habang binabagtas namin ang daan papunta sa bahay ng aking lola, ay hindi namin iniinda kung gaano kainit ang panahon, kung gaano katirik na tirik ang araw na sa aming mga balat ay nanunusok, sapagkat ito ay aming niyayakap dahil napuno kami ng tawanan, asaran, usapan na hindi talaga nakakapagod. Bagkus ay napupuno kami ng galak at tuwa dahil nasaksihan na naman namin ang panibagong yugto ng aming buhay na kung saan ay sama-sama naming nilalakbay ang bawat katiyakan ng aming buhay. Sa pagdaan ng ilang oras at nang kami ay tapos ng kumain, nilakbay na naman namin ang daan patungo sa tubig na nais naming puntahan. Ito na naman ay napuno ng tawanan, galak at saya Nakakaengganyo talagang maligo. Maraming mga bata ang nakasabayan namin sa pagliwaliw sa tubig dahil bukod sa napakasarap nito, ito rin ay napakalamig at napakasarap dumampi sa aming mga balat. Hindi kami agad-agad nakapwesto sa balak naming puntahan, kaya't naglakbay na naman kami at dumaan sa isa pang daan na puno ng mga bato. Pero hindi naman alintana ang pagod sa amin. Bago pa man namin napagdesisyonan ang paglalakbay na ito, ay talagang may mga bagay na tumatatak sa aming isipan na nakakapagod na talaga ang bawat hamon. Kung kaya't napagdesisyonan naman naming pumunta sa mga lugar na nakapagpapawi ng aming mga pagod, problema, at kung ano-ano pang mga pag-iisip na bumabagabag sa aming isipan, kaya't nais naman namin magpahinga at tumanghap ng mga masasariwang hangin. Hindi lamang ito patungkol sa kung paano namin tinakasan ang katotohanan na may mga bagay talaga o may mga pagkakataon na napapagod tayo. Ito lamang ay nagpapakita kung gaano kami katatag na magpahinga muna, huminto at mag-isip-isip bago naman magpatuloy at umusad sa laban na naumpisahan, bagkus na tumigil at magpaiwan sa karera ng buhay. Pinagmasdan din namin ang mga bata habang naliligo at doon ako nakapag-isip-isip na habang bata pa ay marapat lamang natin na huwag abusuhin ang ating kabataan. Bagkus ay humanap tayo ng mga bagay na makapagpapasaya sa atin. Huwag natin sayangin ang ating kabataan dahil alam ko at nasisigurado ako na pagdating ng panahon ay pagsisisihan natin ang isang bagay na hindi natin nagawa o nakamtan nung mga bata pa tayo. Dahil alam ko na sa pagtanda natin o habang nagkakaedad ang mga tao, ay mas lalong lumalala ang mga problema na kailangan nilang harapin at hindi nila pwedeng takasan. Dahil ang katotohanan naman ay hindi nakakapagod ang mag-aral. Bilang isang mag-aaral, hindi nakakapagod ang araw-araw na pagpunta sa paaralan upang matuto, upang magkaroon ng magandang kinabukasan. May mga tao na napapagod sa isang bagay dahil hindi naman sila naging masaya. Hindi nila inilalagay sa kanilang mga puso kung gaano kahalaga ang pagiging masaya. Kung gaano kasimple ang maglagay ng ngiti sa labi na walang pag-aatubili.
At doon nagtatapos ang aming paglalakbay na napuno ng magagandang alaala. At mananatili ito sa aming isipan na may makabuluhang pagpapahalaga at may saysay sa aming buhay na minsan na rin namin nasilayan ang mundo at minsan na rin kaming naging masaya na hindi iniisip at iniinda ang bawat problema at hamon sa buhay.
At tinatawag na tayo ng bundok. Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. At tinatawag na tayo ng bundok.